Pilipinas, ligtas pa nga ba para sa mga dayuhang turista? Nito ngang nakaraang araw, isang dayuhang turista ang bumisita sa Pilipinas pero ang pagbisita ngang ito ay nauwi sa isang hindi magandang pangyayari. Ito nga ay matapos matangayan ng higit kumulang sa one hundred thousand pesos kasama na nga rito ang pera at cellphone ng nasabing turista. Modus nga ng mga sospek ay alukin ang mga turista para kuhanin sila nitong mga tourist guide habang namamasyal nga ang mga ito sa Pilipinas. At matapos nga sumama ang nasabing biktima sa mga ito ay doon na nga nila isinagawa ang kanilang plano. At nanlumo nga ang nasabing biktima matapos nitong madiskubre ang nangyari sa kanya. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Natangayan ng halos sandaang libong pisong halaga ng cellphone at pera ang isang dayuhang turista matapos umanong biktimahin ng grupong nag-alok na ipapasyal siya. Ang nabistong estilo ng mga suspect na naaresto rin kalaunan sa pagtutok ni Jun Veneracion.
They were really friendly, so, so I just trust them.
Ito ang daing ng French tourist na si alias Matthew matapos umanong pagkatiwalaan ng grupong lumapit sa kanya nitong linggo, May twenty-five, habang naglalakad siya sa Makati. Nagpresenta umano ang grupo na sasamahan siyang mamasyal sa isang tourist spot sa Maynila. Kumain muna sila, pagkatapos sumakay na ng taxi.
And at one point, I felt an injection in my arm, so they drugged me, and I became completely unconscious, and I have no memories.
Nang magkamalay si Matthew, doon na niya nalaman na nalimas na ang kanyang pera at gamit.
Pagising niya, wala na yung kanyang mga gamit na cellphone at cash na nagkakahalaga ng ninety-six thousand pesos.
Ang naturang estilo ng pangbibiktima galing umano sa tinaguriang Ativan Gang. Lumang grupo na ang tinaguriang Ativan Gang, pero bago raw ang modus ng pagturok nila sa biktimang dayuhan, sabi ng P N P. Kakaiba raw ito sa lumang estilo ng grupo.
Nung mga bata tayo, itong Ativan ay inahalo sa pagkain o sa inumin. Pero dito sa insidente na to, ay naging ano na siya, injectable.
Nabanggit po nung isa sa mga babae po na suspects, sus, isa sa mga suspects po, na masyado ng uh, gasgas yung uh, kanilang uh, paglagay ng gamot or kung anumang chemical sa tubig tas pinapainom.
Kahapon, sa tulong ng isang app, na-trace ang cellphone ng biktima. Doon na naaresto ang limang sospek, kabilang ang isang sixty-eight years old na babae. Nakuha sa kanila ang cellphone ng dayuhan. Sasampahan sila ng reklamong robbery.
Wala po kami ini-inject, sir.
Bakit nahilo, sir?
Yung kampo siguro, yung sleeping pills.
Paano nilagay? Paano pinainom?
Hinalo?
Sa, sa kuwan po, sa prutas.
I feel sad and I don't want that it's happened again to other tourists like me who just trust people that are friendly.
Sa ganitong insidente, iginiit ng N C R P O na malaking papel daw ang police visibility.
Kasi yung physical presence ng ating kapulisan sa kalsada really deters crime, really prevents crime.
Sa mga kabi-kabilang nangyayari ngang ito sa ating bansa ay hindi na nga rin nakapagtataka na bumaba ang mga bilang ng mga turista na bumibisita sa Pilipinas dahil karamihan nga sa mga ito ay pinipili na lamang bisitahin ang mga kalapit bansa ng Pilipinas dahil para nga sa kanila ay hindi ligtas ang Pilipinas para sa mga dayuhan. Nakakahiya mang aminin ay alam nating talamak ang ginagawang panloloko ng iba nating mga kababayan, lalo na sa mga foreigner at kahit nga sa kapwa nating Pilipino. Kaya naman, hindi na rin nakapagtataka kung patuloy ang pagbagsak ng turismo ng Pilipinas dahil dito. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.